Na sa Metro Manila ang kontrobersyal na signature campaign kung saan ayuda umano ang ipinapangakong kapalit ng pirma para amyendahan ang konstitusyon. Naghain na si Senator Imee Marcos ng resolusyon para repasuhin ang batas tungkol sa People's Initiative at Referendum. Magbabalitang aming correspondent, Eimor Santos.
Ito po yung form na ito para ito sa kinakalap ng ating mahal na congressman na signature campaign. Para saan po yung signature campaign? Para po sa pag-amyenda o sa pagbabago ng 1987 Constitution.
Ipinadala ang video na ito sa grupong Quezon City Urban Poor Coordinating Council o UPCC. Kuha raw yan sa isang barangay sa Quezon City noong Sabado. Sa video, hinihikayat ng isang babae ang mga kasamahan na pumirma sa isang dokumentong naglalayong amyendahan ang konstitusyon. May pangako, bibigyan sila ng ayuda kapalit ng kanilang pirma.
Kung kayo po pipirma po dito, meron pong pakonsuwelo ang ating mahal na congressman. Bibigyan po tayo ng AICS. O, di ba?
Ayon sa UPCC, 2,000 piso ang katumbas ng pangakong AICS o Assistance to Individuals in Crisis Situation na isang programa ng DSWD.
Ang AICS po kasi may kapalit na halaga yan eh. Pag yan ang ginamit, agad hong hindi na makakaisip yung mga taong kung ano yung mga forms na kanilang pinipirmahan. Kumbaga, ang sabi ko nga, pangbulag, ginagamit para dyan sa charter change.
May namonitor din ganitong gawain sa iba pang barangay sa Quezon City. Mga miyembro ng iba't ibang lokal na organisasyon daw ang unang pinulong ng mga tauhan ng isang kongresista.
Sinabi nga din po magiging batas na daw yung <laughs> AICS at saka TUPAD. Naguluhiman sila dun sa paliwanag na ang pinirmahan nyo, hindi yan sa AICS, kundi dun sa charter change. Kung ganun po. At yung iba nga po, gusto nilang bawiin yung pirma. Direktang pangloloko po yung kanilang ginagawa.
Ang pagpirma sa kumakalat na petisyon katumbas ng pagpayag na baguhin ang konstitusyon sa pamamagitan ng joint voting ng Senado at Kamara. Mariin niyang tinututulan ng mga senador dahil matatalo sila sa botohan laban sa mahigit 300 kongresista. Ayon kay Senador Win Gatchalian, may nagsasagawa na rin ng ganitong signature campaign sa Valenzuela. Hirit niya dahil sa ginagawang panunuhol, nakakaduda tuloy ang intensyon ng signature campaign. Unang ibinunyag ni Albay Congressman Edcel Lagman ang taktikang 100 piso kapalit ng pirma sa kanyang probinsya.
Sinundan niya ni Senador Imee Marcos na nagsabing sa Ilocos, Bicol at Central at Eastern Visayas, aabot daw sa 20 milyong piso ang ipinapangako kada distrito gamit ang iba't ibang social welfare programs ng gobyerno, basta't pumirma ang 3% ng mga botante na kanilang nasasakupan. Yan kasi ang kailangang maabot para mabago ang saligang batas sa pamamagitan ng People's Initiative. Kaugnay niya, naghain si Marcos ng resolusyon para suriin kung epektibo ba ang batas tungkol sa People's Initiative at referendum. Kahit mainit ang issue, nagpapatuloy pa rin umano ang signature campaign sa Metro Manila at mga probinsya. Kaya paalala, basahin muna ang anumang dokumento at huwag basta-basta pipirma. Eimor Santos, CNN Philippines.